Guys, magandang tanghali. Welcome to my back my channel kay Tito Guys TV Vlog. And guys, nandito tayo. Nasa likod tayo ni Foreman Bert Camo. Magpapa-shoutout muna tayo bago tayo magba-vlog kay Pintor. Ayan si Bert Camo. Shout out nga pala kay kumpare natin lahat, si kumpare Rodel Candelaria, kumpare GR De Los Santos, kumpare Pindo Peñarroyo, kumpare Sandy Bibal, kumpare Alan Albiso. Shout out nga pala kay Dario Gonzales. Shout out nga pala kay Bongbong Mariscal. Shout out nga pala kay kumpare natin Totoy Camo. Shout out nga pala kay Dolpe Camo, taga Angeles, Pampanga. Shout out nga pala kay Raymond Camo, taga Manila. Shout out nga pala kay GR Velasco. Ayan guys, mag-umpisa na tayong pagbablog. Ayan guys, second skim coat tayo. Second skim coat na. First skim coat kahapon. Ngayon naman guys, second skim coat dito sa ating sa pader. Ayan naman guys, sa harapan ni kumpare natin Bert Camo. Yan ang electrical ni Tito Guys TV Vlog. Si Tito Guys TV Vlog naman guys, nag-electrical. Ayan, may supply na yan guys. Naka-electrical tape lang yan para hindi makuryente ang ating pintor. Si pintor natin, forma na pintor, baka makuryente. May paglalagyan siya. Kaya tinipan natin yan guys. <laughs> Guys, tara, umpisa natin na. Guys! Guys, ulit naman tayo. Nandito naman tayo kay forma natin, Bert Camo. Ayan si Bert Camo. Ang ating second, first, second, second na tayo guys. Ang first natin natapos na. Second skim coat naman tayo. Ayan ha. Pagkatapos kaya na second skim coat, magliliya tayo dyan para kuminis kasi magpipintura tayo dyan kung anong gustong kulay. Si Bert Camo forma natin ang magtitimpla ng kulay. Kung anong kulay guys ang ilalagay natin dito sa pader. Kaya ngayon, skim coat tayo. Second skim coat from pader sa atin si forma natin Bert Camo. Ayan, ito naman guys ang natin. Dito guys siya nagtitimpla ng skim coat. Tinutubigan niya ito at lumalambot yung ating skim coat. Diyan siya naglalagay ng skim coat. Dito naman tayo guys sa malapit ng hagdanan. Ayan ang atin si Foreman.
Bert Camo. Ayan, hanggang sa taas guys yan. Biga natin. Itong slab natin guys, steel deck ang ating slab. Ito naman natin ang biga, yung nilagyan ng skim coat, second and first skim coat. Ayan, malapit na at liliyahin nila yan para kuminis. Tapos maglalagay tayo dyan pintura. Nandito tayo sa malapit sa bahay. Ito guys ang bahay ni Kagawad Orlin, Municipal Kagawad Orlin. Ayan guys, ang bahay ni Kagawad Orlin. Ginagawa natin. At tayo naman guys na naglalagay ng electrical. Si Tito Guys TV Vlog, ang si Foreman Bert Camo naman ang para sa pintura. Tapos guys, si GR De Los Santos ang ating foreman para sa bahay. Tapos si kumpare natin Alan Peñarroyo para sa welding. Siya naman guys na gumagawa ng papag. Shout out sa'yo, Ronald. Sana kas ka. Magkikita-kita pa tayo sa final kasi magtatrabaho tayo. Skill yan si Ronald, skill, skill. Joke, joke lang. Skill yan si Ronald, skill. Si skill na si Bildua, skill po yan. Si Ronald Bildua, skill. Ayan, bago tayo guys naglalagay skim coat kasi yung ating paleta, lilinisin natin yan para yung mga dumi hindi dumikit dyan kasi para pumahid tayo rito sa pader, yung dumi sa atin nilalagay dyan para maalis dito. Ayan ang ating paleta, nililinisan niya guys para yung dumi, para yung ano, maalis yan. Ayan guys, nililinisan ni kumpare natin Bert Camo para maglalagay tayo dyan ng skim coat. Magtitimpla tayo, maglalagay tayo ng tubig dyan. Ayan. Ayan si Bert Camo. Ayan, ang damit niya guys ay electrician. Ayan, electrician. Ayan. Ayan guys, yung ating skim coat. Ayan, ilalagay rito sa ating tiles. Ayan, tapos pagkatapos guys, maglalagay tayo dyan konting tubig, yung tamang-tama lang kasi yung tamang-tama lang yung lambot. Ipapahid natin guys sa pader. Ayan, gagamitin natin guys ang paleta. Ayan, sa gitna, maglalagay tayo dyan tubig sa gitna. Sa gitna, ayan, ayan. Nilagay ni Foreman Bert Camo. Diyan tayo maglalagay tubig sa gitna. Ayan, yung tamang-tama lang tubig guys para yung ating skim coat hindi malambot, para yung tamang-tama lang. Ayan guys, nilagyan niya na. Tapos ihalo-halo niya na guys yung ating skim coat para sa tubig. Ayan.
Ayan guys, pagkatapos guys, nahalo na to at ipapahid na rito. Dito niya guys ipapahid sa pader. Pag nahalo ng ating skim coat, ayan si forma natin, Bert Camo. Ayan guys, maya-maya titimplahin natin para tamang-tama yung tubig, yung lambot kan tubig ng ating skim coat. Ayan, si Bert Camo. Guys, thank you very much. Welcome to my channel, kay Tito Guys TV Vlog. Sana suportahan nyo ang aking vlog. Sana po panoorin nyo hanggang sa dulo-dulong walang hanggan. Guys, thank you very much. Bye-bye.